Magandang araw mga bata. Ang bilis ng panahon at nasa ikatlong markahan na tayo ng aralin. Sa ngayon ating tatalakayin para sa unang aralin ang apat na elemento ng estado. Tunguhin muna natin ang layunin ng ating aralin. Sa araling ito, ikaw ay inaasahang natatalakay ang kahalagahan ng mga elemento ng pagkabansa. Sa pagsasakatuparan nito, ikaw ay inaasahan ding nabibigyang kahulugan ang mga elemento ng pagkabansa at estado. Naipapaliwanag ang pagkakaiba ng bansa sa estado, na ipahahayag ang kahalagahan ng kontribusyon ng bawat elemento sa pagbuo ng isang bansa at estado, at nabubuo ang isang balangkas na nagpapakita ng kaalaman hinggil sa mga elemento ng estado. Ngayong alam mo na ang mga layunin ng ating aralin. Atin muling alamin kung ano nga ba ang bansa. Ang bansa ay isang lugar na pinaninirahan ng isang pangkat ng lahing natatangi mula sa ibang mga pangkat. Ito ay may tiyak na saklaw ng lupaing kayang pamunuan at palakaran ng isang pamahalaan. Ang pamahalaang ito ay may natatanging kapangyarihang pasunurin ang mga mamamayang may kalayaang mamuhay sa ilalim ng pamumuno nito. Bukod dito, sa araling ito, malalaman mo kung bakit mahalagang malaman ng bawat mamamayan ng bansa ang mga elementong bumubuo rito. Tingnan ang mapa ng Pilipinas. Paano mo masasabi na ang Pilipinas ay may katangian ng isang bansa? Ano nga ba ang bansa? Tara at tuklasin mo ang kahulugan nito. Ang bansa ay isang lugar o teritoryo na may naninirahang mga pangkat ng tao na may magkakatulad na kultura kaya makikita ang iisa o pare-parehong wika, pamana, relihiyon at lahi. Sa makatuwid, masasabing ang Pilipinas ay isang bansa dahil sa pagkakaisa sa kultura, sa wikang sinasalita, at sa lahing kinakatawan ng mga naninirahan dito. Ang Pilipinas, bilang isang bansa ay parehong maituturing na isang estado at isang nasyon. Ano naman ang pagkakaiba ng dalawa? Ang isang estado ay nasa pananaw at kontekstong pampulitika at legal, samantalang ang nasyon ay binubuo ng konseptong panlahi at paniniwala. Ang isang bansa ay binubuo ng iba't ibang elemento upang matawag itong isang estado. Narito ang mga elemento ng isang estado: tao o mamamayan, teritoryo, pamahalaan, soberanya. Palalimin pa natin ang iyong kaalaman sa bawat isang elemento. Tao o mamamayan. Ang mga mamamayan ay tumutukoy sa grupong naninirahan sa loob ng isang teritoryo na bumubuo sa populasyon ng isang bansa. Ang mga mamamayan ang pangunahing yaman ng isang bansa. Ang mga mamamayan ng Pilipinas ay tinatawag na Pilipino. Ang wikang kanilang sinasalita ay tinatawag na Filipino. Inyo pang basahin ng tahimik ang sumusunod na talata at subuking sagutin ang tanong.
Dumako naman tayo sa teritoryo. Ang teritoryo ay tumutukoy sa lawak ng lupain at katubigan, kasama ang himpapawid at kalawakan sa itaas nito. Ito ay tinitirhan ng mga tao o mamamayan, at pinamumunuan ng pamahalaan. Ito ay ang espasyong sakop ng batas at kapangyarihang ipinatutupad ng Estado. Sa Pilipinas, nakatakda sa unang artikulo ng Saligang Batas ng isang libo siyam na raan at walumpu't pito ang pambansang teritoryo nito. Inyo pang basahin ng tahimik at unawain ang nakapaloob sa pambansang teritoryo at subuking sagutin ang tanong. Ngunit hanggang saan nga ba ang nasasakop na teritoryo ng Pilipinas? Ang sagot dito ay makikita sa United Nations Convention on the Law of the Sea, U N C L O S. Ang U N C L O S ay isang pandaigdigang kasunduan na nagtatakda ng mga karapatan at responsibilidad ng mga bansa kaugnay ng paggamit ng karagatan. Itinatakda nito ang eksklusibong zonang ekonomiko o Exclusive Economic Zone, E E Z, at ang karagatang teritoryo ng mga bansa. Tayo namang tumungo sa pamahalaan. Ang pamahalaan ay isang samahan o organisasyong politikal na itinataguyod ng mga grupo ng tao na naglalayong magtatag ng kaayusan at magpanatili ng isang sibilisadong lipunan. Dito sa Pilipinas, ang uri ng pamahalaang ating sinusundan ay ang demokrasya. Ang demokrasya ay ang uri ng pamahalaan kung saan ang kapangyarihan ay nagmumula sa mga mamamayan. Dahil sila ang may boses na pumili ng nais nilang mamuno para sa kanila. Inyo muling basahin ng tahimik ang mga sumusunod na talata upang ganap na maunawaan ang tungkol sa pamahalaan at sagutin na rin ang tanong.
At ang panghuli ay ang soberanya. Ang soberanya o ganap na kalayaan ay kapangyarihan ng pamahalaang mamahala sa nasasakupan nito. Tumutukoy din ito sa kalayaang magpatupad ng mga programa ng hindi pinakikialaman ng ibang bansa. Ang soberanya ay may dalawang dimensyon, soberanyang panloob o internal sovereignty, at soberanyang panlabas o external sovereignty. Ang soberanyang panloob ay ang kapangyarihan ng estadong pasunurin ang lahat ng mga tao at pamunuan o pangasiwaan ang lahat ng mga tao at bagay sa loob ng teritoryo sa pamamagitan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Habang ang soberanyang panlabas ay nangangahulugan na ang isang estado ay hindi nakadepende o kinokontrol ng ibang estado dahil sa kalayaan nito. Ngayon masasabi nating bansa ang isang lugar kung ito ay mayroong apat na elemento. Tao o mamamayan, pamahalaan, teritoryo, soberanya. Inyo nang ganap na naunawaan ang kahalagahan ng mga elemento ng pagkabansa. Ngayon ay subukin natin ang husay nyo sa pagsagot sa mga tanong at pagsasagawa ng mga sumusunod na aktibidades. Maraming salamat sa pakikinig at magkita-kita tayo muli sa susunod na aralin. Tandaan, bida ang may nakikialam sa kalagayang panlipunan dahil ang kabataang Pilipino ang magsusulong sa hinaharap sa ating bansa sa progreso.